Ayan, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan, mga brother and sister, mga kalingap, ayan. Dito po tayo sa Daraitan. Upang sunduin yung isang pamilya katutubo na minsan yung kanyang mga anak ay hindi man lang nakita ang kabiasnan o kabayanan ng Tanay. Ayan, susunduin natin sila para makita nila kung masulyapan nila yung bayan ng Tanay. At syempre, dalhin na rin natin sa may Sepo para makapaglaro sa may park. At meron dito ngayon peryahan, dalhin na rin natin. At syempre doon sa ating municipal hall. At dalhin natin sa Karatig Bayan ng Tanay sa may Baras, sa magandang Baras, ayan, para ma-experience naman ng mga bata kahit paano. Kukunin natin sila dahil inutos sa atin ng ate ko na kunin yung mga pamilya yun. Para ma-experience naman nila dito sa Kabiasnan. Kaya mga kalingap, mga kaibigan, samahan niyo ako. Tara! Ayan mga kaibigan, mga kalingap, nandito na tayo sa bukana ng ilog ng Daraitan. Ayan. Muli tayong sasakay sa bangka. Sama natin itong tricycle. Sana sumunod yung kapatid ko, yung isang tricycle, para maisakay namin yung mga isang pamilyang katutubo. Dahil hindi kakayanin ng aking tricycle. Sana sumunod. Sabi ko dito na lang sila sa labas. Ayun oh. Isang pero ang dami na. Ayan, nakikita niyo ba mga kalingap? Oh. Ayan. Ayan. Sasakay tayo dyan. Dalawang bangkang pinagsama mga kalingap. Mamaya ulit kasi masyadong may sounds, baka makapit tayo. Mga kaibigan, mga kalingap, may pila tayo. Ito isang tricycle. Oh. Sunod natin. Ito yung sa atin. Ayan. Ano na, magpo-4 o'clock na mga kaibigan. Akala ko ano eh, basta pagdating mo, sakay ka na. Palibasa hindi tayo tiga rito. <laughs> May pila pala. Ayan, yung view ng Daraitan yan, sa bukana ng Daraitan to. Susunduin natin dito yung pamilya ni Leo at saka ni Helen. Yung kanyang mga anak para dalhin natin na sa kabayanan ng Tanay. Ayan. Ayan, mga batang estudyante, oh, tumatawid, oh. Ayan, mga kalingap. Ganda, no? Ayan. Tapos yun tayo doon mamaya. Meron pang tatlong sana natin. Ayan, ayan. Susunod tayo dyan mamaya. Isang tricycle lang yung kasya. Kung sa single na motor, mga apat siguro. Ito yung sa atin, no? Ayan. Meron nga tumatawid, oh. <laughs> Ayaw magbayad ng 5 piso. <laughs> May music, patay natin. Nakasakay na tayo. Ayan, may kasabay tayo single. Ayan. Ayan, mga kalingap. May kasabay tayo ano, isang single. Ayan. Sana dumating isang tricycle para magaan yung pagkuha doon sa ano, isang pamilya nila. Ayan, mga kaibigan, mga kalingap. Tawid na tayo. Kuya, marami kami mamaya. Ang sakay ko. Yung mga kapatid niyo rito sa, ano, sa taas. Susunduin ko. Dadalhin ko sa ano, sa Sebor at saka sa plaza. Bali sa akin na lang muna, tapos mamaya na lang uli kwentahin yung pagdating nila eh. Tapos bukas ibabalik ko sila uli dito. Nainip yung ating ano, guide. <laughs> Pumunta na rin sa ating susunduin. Tinawagan ng anak. Buti lang hindi pa nakakalayo. Naantay tayo dito. Ay, parang natanawan ko na siya yun. Kaya mga kalingap, susunduin na natin ano, yung pamilya ni Leo, ni Helen, at yung kanyang mga anak. At dadalhin natin sa bayan para kahit paano naman na-experience ng mga anak niya yung kabayanan. Ay, dito yung ating ano, kasama. Dito na. Mamaya ulit, mga kaibigan, mga kalingap. Ito si Berna, oh. Ayan, ito ang aking pamangkin. Titinda siya ng ano, si Charon. Ayan, nauna na siya kanina. Nainip, buti na lang ano, hindi pa nakakalayo.
Alamin ko nga kung okay na yung ano,
Ayan.
kung okay na yung mga bata. Kaya nauna na ako, nagdala na rin ako ng paninda.
Ayan na uli ayan uli mga summit, mga kaibigan.
Nasaan na ba si Tito Vic? Ayan.
Narinig yung boses sa summit.
Ha? Tawagan ko.
Oh, ibahagi ko ulit sa inyo yung summit. Ayan. Isang oras at kalahati pag umakyat ka dyan simula sa paanan.
Iya! Hello? Tignan ko lang. Ah, sige. Baka may makababa tayo. Kaso, ang pinoproblema ko nga, yung budget.
Ayan. Malapit na tayo.
Baka, ano, kapusin tayo. Eh, 300 ang natira sa pera ko eh.
Ayan mga kaibigan, mga kalingap. Malapit na kami dun sa bahay na ating susunduin. Ayan, oh. Nakita na tayo. Ayan, ito na yung mga bata.
Ano, ready na kayo?
Magandang hapon!
Magandang hapon po naman.
Kumusta? Ano yung ano?
Ito po mga hito.
Ano, nahuli mo yan?
Nahuli sila ng hitong isda.
Ito po ang ano ng mga ulam ng katutubo.
Anong luto gagawin dyan?
Gata po. Adobo sa gata.
Hito lang ba ito?
Hito po at saka igat po.
Wala bang ano, parang may igat yata. Ang sarap yan, kumakain ako yan.
Ay, maluto na po.
Eh, hindi pa ba kayo ready?
Ay, nakaready na po.
Ayun. Ano sabi mo sa akin dati nung tayo yung nag-vlog nakaraan?
Na
tungkol sa mga anak mo?
Hindi pa po nakakabot ng Tanay.
Yung anim mo anak, simula na silang.
Opo. Opo.
Papatid.
Kung aking anim na bata, hindi pa po nakakabot ng Tanay.
Pero yung mga may asawa, nakarating na yan.
Nakadating na po.
Simula ilang taon yung pinakamatanda sa anim?
13 po.
13. Tapos yung pinakamaliit?
Mahigit pong isang taon.
Ay, isang taon. Ayan.
Magdadalawang taon na po.
Yung isang anak niya, ano, 13 years old na, ni minsan hindi pa nakarating sa bayan. Bali, anim na anak ni Leo, ano? Na hindi pa nakakarating sa kabayan. Pangarap ni Leo sa kanyang mga anak, kung makakaluwag siya, pangako niya, dadalhin daw niya sa ano, sa kabayanan, di ba?
Opo.
Ngayon, nagkaroon ng katuparan yung ano, ang iyong pangako sa iyong mga anak.
Ay, salamat naman po.
Kaya ako ay nandito, sinamahan ako ni Berna, ayan, para sunduin kayo, dalhin kayo doon sa bayan. At makapaglaro yung mga bata ron. Siguro sa Semor punta tayo. Peryahan punta tayo. Tsaka yung ibang lugar pa doon.
Ay,
Napanood kasi nung ate ko, yung kapatid ko mismo. Sabi niya, ano, punta mo yung pamilya niya at dalhin mo sa bayan. Kaya nandito kami ni Berna ngayon para bababa tayo ng bayan.
pag po nakabot sila sa bayan ay maraming salamat po. At maabot din po nila yung...
Naibahagi nila paglaki nila, ano.
Opo.
Kaya kami nandito para bigyan ng katuparan yung pangarap mo sa iyong mga anak. At ano, paano? Anong lulutuin mo o may tao ba maiwan dito?
Salamat naman po. May doon naman po.
Meron. O di paluto mo na yan. <laughs>
Sino may iwan dito?
Yung pong aking manugang.
Ayan, mamaya ulit mga kaibigan, mga kalingap.
Ah, nandito. Okay.
Ayan mga kalingap, ready na yung mga bata. Ayan. Yung tatay eh magbibihis pa kasi galing sa trabaho. Tapos may dala siyang ano, igat at hito, gagataan niya. Eh binababara na lang niya ng asin, sabi niya. Sabi ko maalat naman na yun. Sabi ko pakuluan na muna bago kami umalis. Ayan, papakuluan muna ni Leo. Kaya hintay-hintay tayo ng konti mga kaibigan, mga kalingap. Nasaan yung pinaka ano, apo? Ayan, sabi. Ito. Yan ba yan?
Ay, hindi po. Ayun po.
Kapatid mo yan.
Opo.
Ilang taon ka na, ano, pangalan mo?
Laika po.
Laika. Ayan, si Laika. Yan ba yung bunso nyo?
Opo.
Ilang taon na yung bunso nyo?
1 pa lang po.
Kasi idara ba na anak mo?
Opo.
Ay, ilang taon ka na ngayon, Laika?
15 po.
15. Ibig sabihin 13, nabuntis ka na.
Opo.
Ay, bata pa. Ay, ilan yung pangalan sa mo? Ilang taon?
25 po.
Okay lang yun. Sa ngayon, ilang taon ka na? 15 pa rin.
Opo.
15, ayun. Ayan po mga kalingap. Hintay-hintay muna tayo. Wala pa naman, maaga pa lang. Magpa-5 pa lang. Ayan, sarado na yung bahay ni Leo. Mga kalingap, alis na kami ng ano, mag-anak ni Leo. Ayan. Ayan yung kanyang ano, mga anak. Ayun. At may dadaanan tayo mamaya dun sa ano, sa pinaka National Road.
Ayan mga kalingap po. Palabas na kami nila Leo tsaka ni Helen tsaka nung kanyang mga anak. At tsaka may isang apo yata dyan, no? Ayan, alas 5 na ng hapon. Palabas pa lang kami nito ng ano, ng paanan ng ano, ng summit, mga kaibigan, mga kalingap. Ayan, mamaya uli pag nandun na kami sa kabayanan, sa may ano, sa aming papupuntahan. Diyan muna kayo mga kaibigan, mga kalingap. Ayan, nauna na yung dalawa, oh. Ang ganda ng mga punong kahoy ito. Mga mahogany ba ito? Ayan, oh. Ganda ng mga mahogany. Ayan sila.
Yan.
Dandaan lang.
Ayan, pababa mga kaibigan, mga kalingap. Ayan. Maganda po itong lugar na ito, di ba Leo?
Oo,
Di ba ano, yan, tourist spot yan, di ba? Sa taas?
Opo.
Ayan, oh. Na ano ba, naranasan ba maging tour guide?
Tatlong beses po lamang ako nakakapag-guide pa dito.
Sa iyong experience, ganong pag galing barangay, mga ilang oras yung lakad?
Nasa ano po, nasa mahigit ding 2 oras.
Oo. Pag mabagal yung mga kasamahan.
Oh, depende rin po sa
Pero pag ikaw mismo, kaya mo isang oras lang.
Wala pa po isang oras, nilalakad po namin yan. Sanay po kami dito sa bundok.
Ay, nagawa ko yun nakaraan eh. Isa lang oras din. Ayan mga kaibigan, medyo makulimlim na. Siyempre, nandito tayo sa ano, sa kagubatan. Daan pala ito.
Baka nga po doon sa kabila.
Doon siguro.
Oo.
Doon sa ulingan, may mga naguling na lugar.
Doon nga po yun sa kabila.
Mayroon palang daan na maganda.
Ito po yung tapatan ay. Sa amin.
Ayan mga kaibigan, siguro mga 5:30 na. Nandito pa kami ng anak ni Helen tsaka ni Leo. Naantay natin yung ano, yung kanilang kumaring si ano, si Berna, yung asawa ng aking pamangkin na nagbibihis pa. Hindi pa tayo nakakalakad.
Ay, ito. Ginabi na po ang aming ano, sino Kuya Edward. Nagpapasalamat po kay Kuya Edward sa Kalingap. Ayun pong kakilala ko na tutulungan namin na may dala ang kanilang mga anak sa bayan para makita niya po ang lugar doon. Sapagkat ito po'y matagal na hindi nakakarating po ng bayan, lumaki na yung mga bata. Ngayon po ay narito po sila na para tulungan. Ang ginabi na po kami, kaya po ano, salamat po kay Kuya Edward sa Kalingap at kami po ay binigyan ng pagkakataon para mabigyan ng kasayahan po ang mga bata na ito na amin pong tinutulungan.
Medyo ginapila po kami eh, kaya po ito. Pero masaya po siguro sa Tanay kasi marami pong pailaw doon ay. Oh, ayan. Isang pamilya po ito na aming bibigyan ng kasiyahan.
Kargado pala. Ay.
Pipila ko lang.
Ano? Ah, kuya.
Dito na mga dito hanggang ano na.
Ako hindi ko napatay. Edit mo na lang ha.
Sayang, hindi mo ito nakuha ng gano'n? Hindi.
Tingnan mo.
Ayan mga kaibigan, mga kalingap, ginabi na kami, 7:20 na. Kararating lang namin galing sa Daraitan, Sampaloc. Ayan. Ito yung pamilya ni Leo, ni Helen. Ayan. Naglalaro kami ng konti dyan sa loob ng ano, ng Save More. Madilim, madilim ang buwa. Ah, si ano, ayun, si Leo doon. Ayan, ating binaba sa bayan. Ang mag-anak. Maglalaro muna kami dito sa ano, sa loob ng Save More, sandali. Saka tayo. Ay, sandali, sandali. Ayan, mga kalingap, buti ano, bukas pa. Nakapaglalaro pa yung mga bata natin kasama. Sa vlog. Tara. Ah, nasaan kaya sila? Ayan sila, naglalaro na sila. Magkapatid to, di ba? Ate, maghuli ka daw sa iba. Ikaw, may hawak ka ba? Ayun, huli mo dyan. Ito, halika. Ito ah. Pagkain. Ayan. Wala na. Ikaw, nakasakay ka na? O, sakay ka pagkatapos.
Sumakay ka. Bebe. Sumakay ka dito, hawak mo.
Ikaw, ay, ikaw naman. Kayo naman, yung hindi pa. Ikaw naman. Ayan. Ayan po, yung pamilya ni Leo. Tsaka ni Helen. Maglalaro natin mamaya, punta kami ng plaza. At papakain natin ang Jollibee pag labas namin dito sa Save More. Mga nagluloko yung machine. <laughs> Ano, may kulay yata yan. Tingnan mo muna kung ano nakalagay dyan. Ayan ah.
Alay, mag-basketball ka. Doon. Ay, nakasakay na ba yan? Yung dalawa? Hindi pa?
Sakay na po. Nakasakay na po.
Ito.
Kasi po, nakasakay na rin po yan.
Hindi pa? Yung maliliit, sakay mo.
Oo.
Nasa pa isang maliit? Di ba tatlo yan?
Ayun po, nakasakay na rin po.
Ayun, kala ko nawawala. <laughs> Ayan, nag-e-enjoy sila kahit paano, mga kalingap. Sige, sakay, sakay. Sige, sakay mo. Sige, sakay. Kahit samahan mo siya, sige, oh, hulog mo. Hulog mo, sa butas. Ayan po yung pamilya ni Leo. Ayan. Maliliit pa nila, ano, mga kaibigan, mga kalingap. Maliliit. Ito, anak niya ito. 15 lang, pero may anak na ito. <laughs> May anak na. Ito yata anak niya. Ayan. Ito ba anak mo? Ayan.
Ayan po.
Oh, hulog, hulog mo, hulog. Ano, hulog mo, ano, Leo. Isa-isa lang. Laro ka doon. Ate, kuha ka. Walang panel ka mo. Ayan po si Leo. Yung tatay ng mga bata. Ayan. Ito po si Berna. Ayan. Yung po yung nagrekomenda sa atin. Asawa na aking pamangkin ko, kuya ko. Nadala po natin dito sa bayan ng mga bata. Dahil po kay Edward. Yan. Di ba? Oh, yan. Pindot. Pindutin mo. Pindutin mo. Pindutin mo. Yan. Kuha. Taas. Sayang, oh, hindi nakuha. <laughs> Sige, sige, laro. Sige, malay mo, makuha mo. Pag natapat mo doon sa tsaka mo buha. Yan, yan, makuha. Eh, sayang. <laughs> O, doon naman sa mga ano, sa mga si Chiri halimbawa. Sa kabila. Ayan. Pindutin mo. Pindot. Wala pa?
Sakit ay at lumulubog.
Hindi. Ay, sige, sige, ulit mo ulit. Ulit. Ayun, may naglibre. Sakay na, sige na. Bilis. Thank you, brother. Thank you. Sakay daw. Ano, sakay ka. Sakay ka din. Sakay ka. Ayun na pala. Ayan, salamat. Ayun daw. Ayun daw, laro ka daw. Ayan. Halika. Dali. Dali, may naglilibre sa... Ah, tayo na. Ah, ito, nakapaglalaro siya. Ayan. Ayan, nalibang na yung tatlo. Sa kapatid. Ayan. Ayan, oh. Ayan, laro nyo. Laro nyo doon. Binigay. Laro mo doon, oh. Basketball. May nagbigay po, parang ano siya. Parang Chinese. Nagbigay ng token. Ayan, nag-enjoy po yung mga bata, mga kalingap. Ayan, oh. Ayan, mag-anak ko. Ayan. Ayan, pindot. <laughs> Ayan, gutom na kayo. Tara na. Ha? Kain na ba tayo? Kain na. Bigyan natin kahit sa konting kasiyahan. At dadalhin natin ngayon, kakain kami sa Jollibee. At mamaya dadalhin natin sa Plaza ng Tanay itong mag-anak na ito. Maraming salamat kay Ate Beth sa pag-sponsor sa kanila, sa pamilyang ito ng pumunta ng katutubo ng Daraitan, Tanay Rizal. Ah, mga ne, nagugutom na kayo? Kain na tayo? Kain na tayo? Tara, kain na tayo. At pupunta tayo sa plaza. Kain muna tayo. Ano, kain na ba tayo? Kain tayo mga bata. Bago tayo pumunta sa plaza. Ano, kain na tayo? Nagugutom na ba kayo? Sagot, gugutom. Oh, gutom na mga kalingap. Alas 8 na, tara. Kain tayo. Hala kayo. Tara na. Brother, maraming salamat ha. Thank you. Salamat. Oh. Ayan, mga kasama natin sa Toda, mga taga Ayan, PCP Toda, ayan.
TTC Toda.
Pasuporta aking YouTube channel ha, Edward Ty sa YouTube. Ang lalabas doon, Kalingap Edward Ty. Oh, shout out sa mga taga ano? Town Center Toda.
TTC Toda.
Ayan po, ayan pamilya niya, no? Leo. Asawa at mga anak. Ano? Ayan, nakapaglaro na kahit pa paano mga kalingap.
Masakay na kayo. Maglalakad na kami. Tara.
Oo. Saan gusto nyo? Diyan o dito sa kabila? Saan gusto nyo? Dito? Dito? Dalawa lamesa, kunin natin.
Customer number 35. Customer number 49.
Ano, Ate Helen? Chicken? Gusto mo? Chicken ba gusto mo? Ha? Ikaw, chicken?
Oo, sige po.
Sa mga bata, para sa lang?
Oo.
Para sa ano lang, ano?
Oo, sige.
Ano, chicken ba? Sige. Sa'yo, ano, tara, sama mo ako mag-order.
Customer number 12.
Hoy, sama mo ako mag-order.
Customer number 12.
Mag-order tayo, hindi ako marunong. <laughs>
Hindi ko na marunong.
Ayan, masyadong gabi na yung aming gabihan. Kasi ano, medyo gabi na kami nakababa sa ano, sa bundok. Kaya medyo ano, 8 o'clock na kami. Ito kaya 8:30 na. Ayan. Isang ano lang, pare-parehas lang ating in-order para ano, pare-parehas. Ayan. Ito yung ano, isang pamilya.
Dining assist please. Dining assist please. Dining assist please.
Ayan yung pamilya ni ano, ni Leo at saka ni Helen. Ito mga ito. Ayan mga anak. Labas sa kabila niya. Yung pamilya ni ano, ni Leo at saka ni Helen. Ayan. Ayan kanyang mga anak. Ayan. Te, harap. Ayan. Ay, anak nila yan. Ito.
Kakaway ko.
Anak din niya. Tsaka yung anak niya, may anak na rin. Eh, anak mo yun, di ba? Ayan. Ah, ito dala to, anak ni Leo at ni Helen. Ito, anak ni Willie, ng aking pamangkin. Ito, kaibigan niyang anak ni Willie. Tapos ito, si Berna, ito yung nagano sa atin. Sa kanila, ayan.
Salamat po. Salamat na enjoy ng mga bata ito.
Anak. Salamat sa iyo, ayan. Ayan yung kuya ko. Katapos natin, pasyal tayo sa ano ha, sa plaza ano. Tapos natin.